Alright guys, ito na yung pinamili natin. May mga gulay na rin dyan yung pinabili ni Kuya. Oh my goodness, ang init. Yeah. Hindi basta-basta yung init. Yan. Yung mga gulay. Okay. Good morning mga tropa. At aalis naman tayo ay pupunta tayo sa supermarket. Mag-grocery ng kailangan sa bahay. And uh, siguro kanina, siguro mamaya, uh, mag-video lang, mag-video lang tayo kung ng konti dun sa supermarket kasi alam nyo naman is bawal yung basta-basta mag-video dito sa Saudi. So ibibideo ko lang siguro yung yung mga kailangan, yung mga bibilin ko lang na ano, na importante. Kapag may chance tayo na makapag-open video, ay open tayo mamaya dun sa supermarket. Okay? So for now, magda-drive muna ako. Okay. Well, andito na tayo sa supermarket. Dito na tayo sa supermarket mga tropa, no? Ano natin to? Yan. Yan. Ano?
So, ito na yung mga pinamili natin mga tropa. Pupunta naman tayo dun sa vegetable area ngayon. Bibili na. So, ano yung bibili natin? Tignan ko lang sa cellphone. Yan. Tomato one kilo, lettuce one kilo, carrots one kilo. Okay. Alright guys, ito na yung pinamili natin. May mga gulay na rin dyan. Yung pinabili ni Kuya, yung, yung gatas at saka yung mga bigas. Ah, pauwi na tayo. Oh my goodness, ang init. Yeah. Hindi basta-basta yung init. Talagang mainit talaga. Yan. Yung mga gulay. Okay.
Alright, tapos na tayo sa supermarket. Pauwi na tayo mga tropa. Pauwi na ako. And uh, salamat sa pagsama, salamat sa panonood kahit na walang saysay yung video. Maraming salamat talaga. Okay, bye bye.